Anak ng magsasaka sa Bulacan, naging scholar sa Harvard University. Mga determinasyon para maabot ang kanyang tagumpay? Alamin! Isang anak ng magsasaka sa Bulacan ang nagkaroon ng pagkakataong mag-aral sa Harvard University. Ano-ano nga ba mga pagsubok na kanyang sinuong para makapasok sa prestihiyosong unibersidad na ito? Alamin natin yan. Gaya ng mga batang lumaki sa mga probinsya sa Pilipinas, karaniwan na sa mga ito na nalalayo ang kanilang pinapasukang eskwelahan. Nagtitiis ang mga ito ng mahabang paglalakad araw-araw sa kadalasan ay hindi sementadong mga kalsada at ilog, umulan man yan o umaraw para lamang makapunta sa paaralan. Ito ang araw-araw na hamon na sinuong ni Romnick Blanco para lang makakuha ng isang disenteng edukasyon. Pangpito sa siyam na magkakapatid si Romnick ng mag-asawa na parehas na magsasaka at nakatira sila sa isang bukid sa San Miguel, Bulacan. Dahil sa kagustuhang maiahon sa kahirapan ang mga magulang kung kaya't nagpursige ito sa kanyang pag-aaral. Nagbunga naman ang kanyang pagsisikap dahil noong twenty eleven naging sponsored child ng isang non-government organization na Green Earth Heritage Foundation na nagtataguyod ng sustainable development ng agrikultura upang matulungan ang mga magsasaka at ang kanilang mga anak. Napansin ng foundation ang sipag ni Romnick sa pag-aaral at hindi nagtagal nakamit niya ang pinakaaasam na five-year scholarship sa pinakamatandang international high school sa bansa at limang acceptance at full scholarships sa Harvard University, Dartmouth College, Wesleyan University and New York University at sa Abu Dhabi. Agad na tinanggap ni Romnick ang alok mula sa Harvard noong twenty eighteen at noong twenty twenty-three. Nagtapos ito ng kursong edukasyon. Ikaw, hadlang ba talaga ang kahirapan para makapagtapos ka ng pag-aaral? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.